Dito na naman kami, pupunta na naman kami sa bayan ng New Washington. Ayan, maraming mga talabahan, oh. Ayan, may fish cage. Ito, daming mga talabahan dito eh. Ayan, oh. Kabilaan yan, mga talabahan yan. Ayan, oh. Makikita nyo yung mga talabahan. Marami. Kasi mahal yung talaba ngayon. Ito dito, maraming mga talaba, oh. Ayun, may fish cage dito. Ayan, gumagawa sila ng fish cage ito. Itong isa na to. Ayan, oh, mga talabahan yan. At saka yung, yung fish cage, yung init, yung ano nila, yung lapu-lapo, yung culture nila. Iba naman yung mga bangos. Ito, daming mga talabahan, oh. Ito, talabahan to eh. Ayan, oh. Nakalutang. Ito naman, ito sa, may saguran pa. Ito yung bahay ng ano, fish cage. Yan. Dito lang yan makikita sa ilog ng ano, New Washington. Kung tawagin ay suba. Dito lang yan sa suba. Ayan, oh, daming mga, yung mga gulong. Gulong ng tricycle yan, kina patubuan nito, ano, tagaba. Yan, oh, dami. Ayun pa, sa unahan, dami pang ano, mga fish cage sa katalabahan. May makasalubong rin kami, ano, bangka, ayan, oh. At saka ito, kasabay rin namin ito. Na papunta rin ng bayan siguro to. Ito na rin yung isa. Yan, oh, dami yan. Thank you guys for watching.